Labing apat na ang naging hearing ng Senate Committee on Women tungkol sa mga POGO. At ayon kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, sa tinagal nitong mga pagdinig, alam na siguro ng komite kung sino ang nasa likod ng mga ilegal na POGO. Kaya naman inalok ni Senator J V Ejercito si Guo na mag-executive session para ilahad ang pangalang yan.
I'm uh, I'm expecting that um, Miss Alice Guo would uh, will uh, divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate, and uh, we will ano, we'll uh, we will uh, hold, ano, we'll be responsible for her safety.
Muntik nang hindi pumayag si Guo sa executive session dahil nais niyang sa Huwebes ito gawin. Ngunit dahil dyan napag-initan siya ni Senator Risa Hontiveros. Ani ng senadora, kahit na si Guo raw ang humiling ng sesyon, hindi dapat siya ang magsasabi kung kailan ito sisimulan. Napapayag naman si Guo sa maikling executive session na maaaring ipagpatuloy na lamang sa ibang panahon. At kahit na inaasahan din na nitong araw na matatapos ang mga hearing ukol sa POGO,
I had hoped <laughs> that this would be the last hearing, but there are revelations that warrant further investigations and individuals whose side needs to be heard.
Dagdag ni Hontiveros, may ilang nagsasakit-sakitan pa upang iwasan ang mga hearing. Matatandaang hindi raw nakadalo sa pagdinig ang sekretary ni Guo na si Geraldine Pepito dahil sa pabalik-balik na lagnat. Ang isa pang staff ni Guo naman na si Catherine Salazar ay kailangan daw magpa-check up. Kinwestiyon din si Tony Yang, kapatid umano ng dating Presidential Economic Advisor na si Michael Yang, sa tulong ng isang interpreter dahil hindi umano makakapag-Tagalog o Ingles. Iba-iba ang pangalan ni Yang sa mga dokumento niya. Yang Jianxin, sa isa naman, Antonio Maestrado Lim. Aminado naman si Yang na ipinanganak siya sa China kahit na may Philippine birth certificate siya. Ayon kay Yang, tinulungan siya ng kanyang lolo na makuha ito para sa kanyang pagnenegosyo sa Pilipinas. Pinabulaanan din ni Yang na siya ang pinuno ng Philippine Offshore Gaming Operation na Oro One Corporation kahit na may dokumentong pinapakita na siya ang presidente nito. Marami pang nais kunin ng mga senador bilang resource person para sa susunod na hearing. Nag-issue na sila ng subpoena para kay John Michael Mayrong ng Alicel Fish Farm na umano'y pagmamay-ari ni Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay at Guo at kay dating Bamban Mayor John Feliciano para sa hindi pagdalo sa hearing nitong Martes. Para sa Agenda, Agatha Gregorio, B N C.